Magandang araw mga ka-TH, this is JMD Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Dangerous Treasure Marker. Alright mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ang ating kasamahan na Treasure Hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito po sa YouTube channel ko. At ang JMD Compass channel ay nagpi-Facebook na rin po. Follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay, dito sa napakalaking bato na ito, Madam Sir, dito makikita natin ang hugis ng paa. Dito banda sa pinakagilid niya. At dito rin sa portion na ito ay meron tayong makikita dito na isang animal symbol head na nakatingin dito sa may tubig. Ito ay tadtad ng maraming mga engrave na makikita natin dito sa harap. At dito, meron itong kahawig ng isang kanji stroke. Ang ganitong klaseng pagka-engrave ay halatadong man-made. At ito yung kaparehong stroke ng kanji. At ang pagkakaalam ko dito na ang ibig sabihin nito ay dangerous. So delikado itong guhit na ito, kanji stroke. So dobleng ingat po tayo dito, Madam Sir, sa paghuhukay dahil meron na itong warning sign na nakalagay dito sa may bakas ng paa. At ang bakas ng paa na ito ay nagpapahiwatig ng isang direksyon kung saan tinuturo ang spot. At dito naman sa bandang baba ay mayroon tayong makikita dito na isang engraved na X. So isa itong napakagandang marker at napakadetalyado ang pinapakita dito sa bato na ito. So makikita natin dito ang flow direction ng mga guhit nito ay papunta talaga sa baba. Subukan natin dito mag-trenching kung mayroon tayong makikita mga kakaibang hugis na mga marker na ating ma-encounter. Ay napakagandang senyales yun na ang mga given marker dito sa ibabaw ay legit. Legit itong mga nakaukit dito sa bato. Kung meron man tayo makikita mga marker na nasa ilalim, sundan lang natin ito, Madam Sir. Kasi yun ay guide papunta sa tamang spot.
Okay, hanggang dito na lang mga ka-TH. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.